Abot naman sa isang daan at apat katao kabilang ang apatnapu't anim na mga kabataan at dalawampung kababaihan ang nasawi sa Israeli airstrike sa Gaza. Ayon yan sa Gaza Health Ministry na pinakamataas na bilang mula nang simulan ang ceasefire. Ipinag-utos ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang agad at malakas na pag-atake matapos akusahan ang Hamas na pumatay ng isang sundalo at magpanggap sa pagkamatay ng hostage. Tinawag ng Hamas ang atake na criminal bombardment at mariing itinanggi naman ang pag-atake sa Israeli troops. Inilarawan ng direktor ng Al-Shifa Hospital ang sitwasyong pangkalusugan bilang catastrophic dahil sa kakulangan ng mga gamot at kagamitan. Kinilala ng militar ng Israel ang namatay na sundalo bilang Master Sergeant Yona Ephraim Feldibam, thirty-seven anyos, na nasawi sa Southern Gaza. Iniulat ng militar na inatake umano ng Hamas ang kanilang tropa sa silangan ng tinaguriang Yellow Line. Sinabi naman ni United States President Donald Trump na naiintindihan niyang pinatay nila ang isang Israeli soldier kaya nagresponde ang Israel at tiniyak niyang hindi malalagay sa panganib ang ceasefire. Kasalukuyan, mga kabombo, na pinag-aaralan ng Israel ang pagpapalawak ng Yellow Line, umuling okupahin ang ilang bahagi ng Gaza kasabayan ng koordinasyon sa Estados Unidos.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.